Morning! Ito yung place na kung saan ay pinakagusto ko sa lahat ng garden dito sa New Delhi. Dahil ito ay maraming puno, maraming ibon, maraming bulaklak, at napakaluwang ng garden na ito. So dito kami madalas mag-morning walk at evening walk ng aking asawa. At alam nyo ba na ito yung kauna-unahang garden na kung saan dinala ako ng aking asawa nung ako ay dumating dito sa India. Kaya naman very memorable itong place na ito. At dito naman guys, dito sa Khan Market kami madalas dumaan after ng walk namin para bumili ng aming tinapay. Then uuwi na kami para mag-breakfast. Ito guys yung Khan Market na kung saan ay very expensive yung mga bilihin dito. Eto na guys, dumating na nga yung fresh milk at saka eggs na in-order namin. Ito yung almond na magdamag kong ibinabad para mabilis itong mabalatan. Lagi itong kasama sa aming breakfast. Sa gabi guys ay binababad ko na yung almonds para kinabukasan ay tatanggalin ko na yung balat, kasama ito sa cereals na kinakain namin for breakfast. Mas madali kasing balatan guys kapag nakababad yung almonds. Ayan. So, ganun lang kabilis, ganun lang kadali. So, basta sa gabi, ibababad mo na siya. Then in the morning, yan, madali na lang siyang balatan. So, yan yung ginagawa ko. Ang routine namin guys sa umaga ay nagsisimula siya sa morning walk sa Lodi Garden. Meron kaming dalang coffee dahil mas madaling i-prepare yung coffee sa umaga. Then, pagdating, pagtapos ng morning walk namin, uuwi kami, magpiprepare ako ng almusal namin. Nagsisimula yung almusal namin ng fruits. Sa cereals namin guys, ay usually ay naglalagay ako ng almonds, figs, walnuts, and raisins. At kapag naman ayaw namin kumain ng cereals, gumagawa din naman kami ng omelette. Yun ang palitan namin, cereals and omelette sa morning. Ang aking asawa guys ay very particular siya when it comes to healthy living or healthy lifestyle. Kaya siya ay very conscious siya sa kung ano yung kinakain niya araw-araw. Kapag guys hindi siya naglalaro ng golf, kasi M W F naglalaro siya ng golf, then ako naman ay meron kaming maliit na garden dun sa bahay namin. So din ako nagmo-morning walk. Kapag naman hindi siya maglalaro ng golf, lumalabas kami, pumupunta kami sa Humayun's Tomb o kaya Lodi Garden o kaya Sundar Nursery. Ito yung mga gardens na lagi naming pinupuntahan kapag gusto naming mag-morning walk and evening walk dahil Ito guys ay malapit lang sa bahay, especially yung Humayun's Tomb at saka Sundar Nursery, yung Lodi Garden ang pinakamalayo. Naglalagay din ako guys ng vanilla o kaya honey. So eh, meron din akong fresh banana dito na inilalagay. Masarap kasi kapag nilagyan mo ng maple syrup o kaya honey o kaya yung vanilla. So nag-iiba yung flavor. So hindi siya nakakasawang kainin kasi yung vanilla nagbibigay ng different taste doon sa aming cereals. So guys, totally, nung dumating na ako dito sa India, ay talagang wala na akong uh, Filipino breakfast dito. So eto na talaga yung nakagisnan kong kainin ang uh, cereals and omelette. Kasi wala akong mga dalang pagkain dito na Pinoy food nung una akong pumunta. Then guys, wala ka ding mabibilhan na pagkain Pinoy dito sa India. Kaya kung Kaya kung uuwi ka ng Pinas, kailangan pagbalik mo, marami kang dalang mga pagkain Pinoy para meron kang kakainin kapag ikaw ay nag-crave ng Pinoy food. So ganito guys, yung healthy living namin. And I like this one kasi very very healthy. Kaya bihira na ako mag-crave ng Filipino breakfast. Sanay na ako sa ganitong uh, kinakain ko tuwing umaga. So hanggang sa muli, bye!